Hello mga Tito Bhar, what's up, what's up? For today's video po ay nais ko lang pong batiin si Tito Bhar dahil 700 subscribers na.
Good morning mga ka-Tito Bhar! What's up, what's up? Maraming salamat po sa patuloy na nagsusuporta at nanonood po sa Tito Bhar Vlog. 700 subscribers na po tayo! Yay! Thank you Lord! At nandito na po tayo mga ka-Tito Bhar sa ating unang pick up for today. At e-bike ang ating dadalhin sa Laguna. Siguro maliit lang at parang sinend nila sa akin eh parang scooter lang. So titingnan po natin. At kapag maliit lang to, siyempre hahanap tayo ng makakasabay nito dahil medyo malayo din po ito. At ngayon lang ako nakabiyahe dito sa Alaminos. Na-try ko lang. Ah, ito. Ito pala. Sir, alin po yung isasakay sa akin? Mga ganyan din po yung laki niya. Ah, maliit lang ano. So, confirm, maliit lang yung ating pipick upin. At dito to sa ano, Extreme Electric Scooter. Dito sa may Amben Rojas ang nakalagay dito sa Lalamove eh. Quezon City. Number ano sila? 37. Ito. At super cute. So pwedeng pwede nating sabayan to mga ka-Tito Bhar. At abang-abang na tayo ng booking para maganda yung ating biyahe. Okay.
At yan po mga katito Bhar, na isakay na natin yung unang pick up. At ito po, yung mini scooter. Honda yung brand niya. At magaan lang, saka napakaliit. At habang itinatali ang kanina, sinasakay, ay blessing po dahil may nakuha na ulit tayong booking. At the same location yung pagdadalhan natin, Alaminos, Laguna. Akala ko kanina Pangasinan nung check ko yung ano, Laguna. At hindi pa po ako nakapag-deliver dito. So magandang ano to, magandang experiment or magandang experience to dahil syempre halos yung mga biyahe dito ay kadalasang napag-delivera na natin. At marami naman po talagang biyahe papuntang Laguna. So ang aaralin natin ngayon, syempre ito double booking na, no. Ang titingnan natin kung may makukuha tayo sa Laguna. At syempre na papagkumpara natin yon. Nakabiyahe ako nakabiyahe na po tayo ng Cavite, ng Pampanga, ano pa ba? Ng Bulacan. Tapos yung itong Laguna, bihira, at saka yung Batangas. Pero ang daming booking na papunta dito sa Laguna, Batangas, pagka dito mag-uumpisa sa Manila, no? At may napapanood din naman ako ng mga Lalamove na nagba-vlog. May nakukuha din sila na booking pabalik ng Manila. At yan ay matatry natin dahil tayo ngayon ang susubok bumiyahe sa Lalamove papunta ng Laguna. At blessing po dahil ang kasabay nito ay papunta din talaga ng same location. Siguro magka ano man to, konti lang yung diferensya. Yung booking po nito ay nasa 3,000 plus. Babawasan nila Lalamove yun ng 600. So yung toll fee naman ay sagot na ni client. At may matitira sa ating 2,400. Pagpalagay na magagas tayo ng 1,000, may 1,400 na lang. Kaya ang ano po natin dito, kikita tayo dito kung may makukuha tayo at least isang booking doon pabalik ng Manila. At sige po, pick upin na natin yung second booking. Tinawagan ko mga yung plastic na paleta. Kaya 21 lang yon, hindi kasyang kasya dito. At yan po, makikita natin kung talagang kasyang kasya talaga kay Cimarron. Let's go!
At nandito na po tayo sa second pick up. Ito pala yung sinasabing plastic. At super gaan yan. 21 peraso. So may nakita akong 300 book kg kanina. Calamba. Sayang, pwede pala yung kunin, no?
Electric yan, sir.
Oo.
Da.
Ganda, no?
Sa'yo yan?
Hindi, <laughs> booking lang din yan. Delivery. At ito yung mga product nila, mga plastic. May plastic crates, may plastic,
Pagdating na lang ni Jay. Busy eh, hindi pa siya.
ano tawag dito? Paleta.
Sige po, sige.
Sayang, lahat kinuha ko yung 300. So hintay-hintay tayo mga katito bar. At pwede ko pa itong gawa ng paraan.
Sige po, mamaya na lang.
300. Pasok ko yan. Naghihintay pa po tayo ng possible na booking para maisabay dito. Dahil chinek ko po yung location ay medyo malayo din. At ito may ano, Calamba. Pambira kaso 1,000 kg oh. Oh. Ito po. Tagi-tagilid na itong ating stand ah. Calamba kaso 1,000 kg. Pagka pinick up natin yan, ang lapit pa naman oh. Hindi naka-specific yung pipick upin eh. Siguradong hindi kakasya yan. At kanina may nakita tayong 300. Yung sana pwede. Yung mga ganito, kaso ternate naman to. So abang-abang po tayo. At ito po yung booking natin. Yung isa Alaminos, parehas Alaminos yan. Yung isa parehas Savers ang binook nila eh. Pero may ano, may high demand siya. Ito po, 261 high demand. At yung isang booking ay halos parehas lang siguro to. 225 naman yung high demand niya. At nasa 3,000 ano na yan, 3,077 yung total booking niyan. At syempre may bawas dyan si Lalamove na nasa 600. So may ano pa tayo, may 24. At syempre pagka naggas tayo 1,000, 1,400 na lang.
So kikita po tayo dyan kung may makukuha tayo pabalik or may maisabay pa tayo na kahit 300 kg para at least yung ating gagastusin. At saka syempre tanghali na tayo nag-start eh. Malamang hapon na tayo makarating dyan. Alauna. Tiningnan ko sa Google Map, ang ETA niya ay 3 hours. Malayo-layo rin at papaspasan natin yan para hindi naman umabot ng 3 hours. So ganito po yung buhay Lalamove, buhay driver. At kailangan samahan natin ng diskarte para kumita tayo. At kung ito ay tatagal ng mga 30 minutes, 15 minutes ay let's go na tayo para hindi naman tayo gabihin. Para yung pabalik, yun doon tayo mag-aabang sa Laguna, marami namang booking din doon. At ito yung una nating booking ano, papuntang Laguna. So hintay-hintay po tayo ng saglit. At aabanti ko lang dito yung van kasi medyo mainit dito sa may unahan, malilong-lilong. Okay. At yan mga katito Bhar, may naisabay na tayo na papunta naman ng San Pedro, Laguna. At kinuha na natin, syempre, ang hinihintay natin talaga is 300. 300 kg lang. Tapos maganda nun, nung nakita ko yung booking na 7 boxes lang yung pipick upin natin, ay kinuha na natin dahil 700 plus din yung ano nito. At nandito na tayo sa pick up location, yung pangatlong pick up natin. Ito, 7 box na speaker daw yan. At yan, kasyang-kasyang kay Simaron. Oop, ating ayusin yun. Baka tamaan yung ating big bike doon eh. Mayari tayo. Ma'am, doon na ang bayad dito. Pati toll fee ano, lahat na. Okay. At ayusin ko na, tutulungan ko na. Tulungan ko muna si Kulaboy. At yan mga katito Bhar, na-pick up na natin yung pangatlong booking natin. At talagang maaasahan si Simaron kahit triple booking. Number 1 talaga to. At yan, talagang Nagagamit natin yung ating strategy ano, araw-araw. Nung isang araw, papuntang Cavite tayo at tatlong booking din, at dalawang booking yon, tapos may isa akong hindi Lalamove booking yon. Tatlo. Ngayon, napatunayan natin na kayang-kaya natin talagang mag triple booking sa Lalamove. Ito man ay maging gawin man nilang savers yan, ay pagka triple booking, ganun pa rin, panalo ka pa rin dyan. At sige po, i-deliver na natin dahil anong oras na? Alas 2 na. Inabot tayo ng alas 2 ano. At nakontak na po natin, pinaalam na natin sa customer na magsasabay tayo ng delivery. Dahil alam naman nila na nagtipid din sila. Di sasabayan na naman natin para hindi tayo lugi. Okay, deliver na natin. Let's go! At nandito na tayo sa Osmeña Highway. Yung sinasabi ko na ayaw kong daanan dito dahil may asbo lagi ano. At buti na lang hindi masyadong masikip yung daloy ng trapiko dito. At yun na nga po, pinapara na naman ako kanina. At ang ginawa ni Tito Bhar, hindi na lang natin pinansin dahil alam na alam ko na yung mangyayari doon. Pagka tumigil tayo, siyempre ititest na naman yung ating sasakyan. At ang mangyayari doon, huli na naman tayo. Na kahit nga sabi ko, halimbawa nahuli ka ngayon, tapos bukas dumaan ka uli dito, mahuhuli ka na naman. Dahil yun ang kanilang trabaho ano. Hindi ba yung basta, ewan ko kung anong pinapaano nila yon. At malapit na tayo mga katito Bhar sa ating first drop off dito sa San Pedro. San Pedro, Laguna. At dito na tayo mga katito Bhar sa unang drop off dito sa San Pedro. At dito natin binababa. Kasunod na pupuntahan natin ay yung Alaminos. Parehas namang Alaminos to kaya kuan, tuloy-tuloy na. At hintayin ko lang na mabayaran tayo. Okay. Ganito po ang buhay ng isang Lalamove driver. Kahit na malayo ang pagdi-deliver natin ay pilit nating i-deliver yan. Yan man ay may makuha tayo pabalik o wala, ay talagang kailangan nating madala at maihatid ng safe ang kanilang mga bagahe.
At nandito na tayo sa bababaan ng mga plastic na paleta. Dito pala ito sa Shell Alaminos. At pinapapirma ako ni Magandang Dilag dito. Doon sa babayaran na si Ma'am Fatima.
1 6.
Dito ma'am yung Palusena. Ang daan. Ah. Ayan mga bus oh. Pero bago.
Pasign nga lang po dito kung walang talaga mag-save.
Sign muna natin.
Pwede! Eh!
Magaan lang naman yun.
Hindi ko alam kung ano dyan. Hanapin mo na lang.
Thank you ma'am.
Ah, yung nandun sa likod.
At nandito na tayo mga katito bhar sa last drop off. Dito po, dineliver ko na yung motor. Yung ano na yan, pangalan nito. Scooter. E-bike, yun. <laughs> Tayo ibabalik na sa Manila. Mag-abang-abang tayo ng booking. At napakabait ni Madam. Kasi nasa 1 ano lang, 19. Ayun, may pasobra na 100. Pang merienda ko daw. At ito, mga bagong modelo pa lang yung bahay, oh, kukunti pa lang yung nakatira. Pero mukhang sold out na. Kasi lahat pinapagawa na eh, oh. Lahat nag-aano na sila. Lahat nagpapaganda na. Nakakaligaw din. Wala pang mga pangalan ay, oh, eh. Pero yung mga kuwan eh, pare-pareho. Ang maganda nito, may overlooking doon sa bundok. Doon paglabas dito. Mamaya, ayun, may burol doon. Burol, tapos ay nandun yung mataas sa bundok kanina. Ah, malalaki ang unit dito sa may labas yata. Sa Bukana. Wow.
Okay, at kukunin ko na muna yung ID ko dito ah. Kay Kuya Guard. Ayan oh. Ayan, okay na sir. Thank you. At maganda yung kanilang ano. Maganda yung kanilang kapihan. Yun, yung bundok. Maganda. At tayo po ay nag-utay-utay na papunta ng Santa Rosa. Ito palang Alaminos, ang kasunod na ay San Pablo. At ngayon ko lamang nalaman. Ngayon ko lang din napuntahan to. So, malapit lang din naman. Natagalan lang ako kasi dumaan ako ng San Pedro, Laguna. Doon tayo natagalan dahil pumasok pa tayo sa mga bayan-bayan. At kung itong dalawang Alaminos lang ang dala ko, malamang kanina pa tayo nakauwi. Tagpo din po tayo ng mami. At sinamahan natin ng rice. Ayun, sarap ng mami dito. Kain na po muna tayo. Tom Jones na, si Tito Bhar. Good evening mga katito Bhar. Tayo ay nakauwi na ng bahay. At kanina po ay hindi na ako naghintay ng booking pa Manila dahil tayo nakaramdam ng antok. At ayaw ko naman na magde-deliver tayo ay aantok-antok ano, baka kung ano pa ang mangyari sa atin. At salamat sa Diyos, tayo ay kanyang iningatan na tayo po ay nakauwi na ng bahay ng safe. At ang naging biyahe po lang natin ay yung ito po, yung tatlong biyahe lang papuntang Laguna. At magandang experience din po yan dahil naghahanap tayo ng magagandang booking at na-try na natin halos lahat ng mga booking dito sa Manila, sa papuntang Pampanga, Bulacan, Bataan, at Cavite. Marami na tayo na-try pero yung parte ng Laguna ay minsan lang natin na subukan. At yan po, may mga booking naman na pumapasok, kaso nga hindi ko na kinuha dahil baka kung ano pa ang mangyari sa atin dahil talagang antok na antok ka kanina. Ayaw ko naman na magpahinga sa sasakyan at baka kung anong oras naman ako makauwi ng bahay. So blessing pa rin dahil may mga tip naman na tayo natanggap. At maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik niyo po sa aking YouTube channel. Tayo po ay 700 subscriber na. Kaya nawa sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay malaking tulong po na madagdagan po yung ating subscriber para mahit po natin yung hinihingi ni YouTube. Kaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, baka naman malaking tulong nyo na po yan sa community ni Tito Bhar. At maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.